So yun. Ah, dito tayo ngayon sa may Seguro. Seguro Snack House and Restaurant. So, kakain tayo ng batil patong. Ah, original batil patong ng Cagayan. So, pasok tayo sa loob. So, nag-order na sila. Nandun na yung tatlo. Ito siya mga, mga idol. Oh. Naimas, ninety, Naim-imas, Naim-imas, one hundred, Kaimasan, one hundred twenty, Kaim-imasan, one hundred fifty.
Bahala ka sa buhay mo.
So, masarap, mas masarap, pinaka masarap, mas pinakamasarap.
Galing ah.
Sige, te. Sige po. Uy, ba't tatlo lang? Hmm, kanino to? Kay Inang? Ito yung pangapat na order natin kasi yung kay Inang is iba yung order niya. So, yan ah. Uh, batil patong. Mas overload yata sa ano? Kinakainan natin sa ano, pero syempre ito yung original na batil patong ng Cagayan mga lods. Oh. So, ito yung mga kasama natin. Nyok! Yay! Grabe ba? Uh, dito nga pala yon sa ano? Uh, Magapit dito sa Gattaran sa Cagayan. So, dumayo pa kami dito para lang makakain ng original batil patong ng Cagayan. So, let's go. Kain tayo.
Halika, halika, panoorin ang bawat na buhay ko, tara sumakay na. Masdan ng paligid na maganda, pagmasdan sarap ng buhay pa. Tara na, sumakay na, hayaan kita dalhin sa paligid na maganda. Pagmasdan ng gawa na may kapal na ginawa, para paglibangan sa oras na walang ginagawa. Sulit talaga bata pa, ikaw lang libangan kapag walang ginagawa. Sumakay na sa sakayang maglibangan, halika na, tara na. Huwag na magpakipaglibangan ng sarili, hindi yung puro bahay ka. Wala namang masama kung maglibangan sa paligid na maganda. Hayaan na tadhana magbigay ng buhay na maganda. Halika, halika, panoorin ang bawat na buhay ko, tara sumakay na. Masdan ng paligid na
So, that's it for today's video.